Wemby nagparamdam agad kay Kyrie. Grant Williams pinisikal naman itong si Victor at gulat nga si Luka Doncic sa basket ni Vassell. At itong Mavs rookie, inagaw ang spotlight kay Wemby. Official N B A debut ni Victor Wembanyama, masusubukan ang galing niya sa depensa laban sa offensive duo ng Mavericks na sina Kyrie at Luka. Let's see ano mangyari sa first game ni Wemby. At first quarter na agad tayo. Well, supalpal agad ang shot attempt dito ni Kyrie kay Wemby at may eight to three start dito ang Spurs. Namintis ni Wemby ang kanyang first three-point attempt pero bumawi naman siya at nakuha niya ang first points niya in the N B A matapos ng another three-point attempt niya. Napa-timeout nga rin dito ang Dallas Mavericks matapos umangat ang Spurs sixteen to seven. Nilabas si Wemby sa six minute mark mga idol, kaya naman umarangkada ng opensa ng Mavericks sa pangunguna ni Luka. seven to zero run ang kanilang ginawa mga idol. Pero bumawi naman itong sila Devin Vassell at ang Spurs at ginawa pa nila eleven points ang kanilang kalamangan this quarter. Tapos pagbalik pa nga neto ni Victor, one more three-pointer ang ginawa pero nilabas agad after makuha ang kanyang second foul. Ito namang rookie ng Mavericks, pakitang gilas din, poster dunk bago tapusin ang quarter. forty-three to thirty-six ang ating score, nakadikit lang ang Dallas Mavericks dahil sa twelve points neto ni Tim Hardaway Junior Second quarter naman natin, offensive showcase ng dalawang team nagpatuloy sa umpisa dito. At Wemby nakadamangan ng pamimisikal neto ni Grant Williams. Nahirapan nga siyang pumwesto sa kanyang spot in the paint kaya't nag-retreat na lang. Tapos natay din ng Mavericks mga idol ang laban to fifty-two points sa pangunguna ni Luka Doncic offensively at sa pagtulong din ni Kyrie. Pero sa huli ay grabing palitan ng run ang ginawa ng dalawang koponan. Naunang Spurs dyan mga idol, twelve to zero run ang kanilang ginawa. Nagulat pa si Luka sa ginawa neto ni Devin Vassell, and then sumagot naman itong Dallas ng eight to zero run para gawing sixty-eight to sixty-four ang score natin after two quarters. Vassell fifteen points, Wemby six points, three rebounds, Luka sixteen, Hardaway may fifteen. At dito naman sa ating third quarter, Grant Williams patuloy pa din pinahirapan si Wemby na pumuntos. Pero itong rookie naman na si Dereck Lively the second continues to impress, another bucket for him. And then naka-pick up pa nga ng offensive foul itong si Wemby against kay Grant, and so far ang rookie hirap nga sa great defense na nilalaro ni Williams. At ito namang si Luka, pinadapa si Jeremy Sochan to score two points, and then Victor another foul kaya't binangko muna siya ni Coach Pop. At matapos niyan mga idol, Luka at Kyrie sinalit-salit ang depensa na itong Spurs at si Dereck Lively the second ang nakinabang dyan. Inaagaw ang spotlight dito kay Wembanyama sa kanyang N B A debut din. At sa huli nga itong Dallas Mavericks sinagot ang run ng Spurs at the end para humawak ng ninety-six to ninety-one lead after three quarters.
At dito naman sa fourth quarter natin, Wemby kababalik lang, foul na naman kaya't upo na naman tuloy siya. Talagang struggle siya mga idol sa N B A debut niya. Pero si Luka dito ay nag-umpisa ng mag-take over pero sinabayan siya ni Keldon Johnson, kaya naman tied ang score natin one hundred to one hundred with eight point three zero left in the fourth. Pero bigla ngang umangat itong Dallas Mavericks one oh eight one oh three sa pagtutulungan ni Kyrie at Grant Williams. Timeout tuloy agad itong Spurs. Pero Wemby checks back in and five points agad ang inambag mga idol. Pero ayaw patalo ng Mavs rookie Lively the second ang limaw. Put back ang ginawa pero grabe si Victor mga idol. Take over mode nine the fourth quarter and one play. Kaso mga idol, dahil sa clutch basket sila Kyrie Irving at Luka Doncic sa huling mga minuto, ito ang nagpanalo sa Dallas Mavericks.